Uh, what's up kalansangan? Uh, pasensya na po kayo at ngayon lang po tayo nakapag-upload at hindi po ilang araw na po tayo na nakakapag-upload sa lansangan sapagkat maulan po rito ngayon. Uh, next time po, baka malabas na ako. Follow niyo lang po ang aking page at subscribe na rin po, uh, Kuya Jecky. Uh, dadako po tayo sa motivational ngayon. <clears throat> Sa mga may gustong marating po sa buhay dyan. Tulad mga kabataan po ngayon na nag-aaral, ay sana po may matutunan kayo sa ating ibabahagi. Uh, tungkol po sa kung kayo gusto nyo makatulong o gusto makaahon sa kahirapan, patuloy nyo lang po ang pag-aaral, focus po kayo sa study nyo. Kung ano yung gusto nyo sa buhay na ma-achieve, ano yung goal nyo sa buhay, tuloy nyo lang. Ano man ang pagdaanan mo, may manahiraman sa iyo, may taong may galit man sa iyo, diretso ka lang. Ano man ang sabihin sa iyo, may nainggit man sa iyo, hayaan mo lang. Basta pagdating ng araw, ano, tupad mo na yung goal mo. Andun pa rin sila, naninira pa rin. Kaya diretso lang. Lahat ng may taong pang-, lahat ng may pangarap, dumaraan sa mga pagsubok yan. Dumaraan sa mga tinik na dadaanan. Marami kang, marami ka pang tinik na dadaanan bago mo maabot ang iyong pangarap. Kaya diretso lang, huwag kang give up. At pagpatuloy mo lang ang pangarap mo, ano man ang pagdaanan mo. Kasi sa totoo lang po, uh, tulad ng may mga naabot na pangarap na tulad po ng mga businessman po na yan, marami pong pinagdaan ng hirap yan. Pero lahat po yan, hindi sumuko bago narating ang tagumpay. Kaya diretso lang po kung, kung kayo po ay may gustong ma-achieve sa buhay, uh, study rin po ang uh, magiging patungo, magiging daan, pag-aaral. Pag-aaral po ang magiging daan sa mga pangarap niyo. At kung may madaanan man kayong tinik o lubak, diretso lang, huwag kayo susuko. Dahil ang pag-asenso hindi nakukuha sa mabilisan. At Kung ano yung sa tingin nyo tama, gawin nyo. Huwag kayong makikinig sa sabay-sabay, huwag niyo, huwag kayong makikinig sa iba. Basta kung ano yung gusto nyo ma-achieve sa buhay, tuparin nyo lang, yun lang. At lahat po ng umasenso at lahat po ng naabot, naabot ang, ang goal nila, lahat po yan dumaan sa paghihirap, lahat po niyan dumaan sa failure, pagkakamali, pagkatalo, maraming dinaanan pong hirap yan bago nila na, nakamit ang tagumpay sa bandang huli. Nasa huli po ang tagumpay. Kaya kung kayo nag-aaral, pili lang kayo ng kaibigan. Hindi naman po para may ng kaibigan, para may masabi ka lang na kaibigan. Dahil kung ang kaibigan mo ay magiging bad influence lang sa'yo, lumayo ka upang matupad mo yung pangarap mo sa buhay. At kung may kaibigan ka na talagang focus sa pag-aaral, doon ka makipagkaibigan para sabay kayong mangarap at pumunta sa tagumpay. Yun po ang aking binahagi na sana may matutunan kayo sa maikli nating motivational. At hayaan mo lang, kung may nahirapan sa iyo, uh, sabihin man nila sa iyo na hindi mo kaya, maniwala ka lang sa sarili mo. Yan ang taong aasenso. Huwag ka makikinig sa iba. Basta alam mo tama ang ginagawa mo. At maaabot mo kahit ano pang hirap, anumang hirap na pagdaanan mo, kaya mo maabot ang goal mo. <clears throat> Huwag kang susuko hanggang sa kaya mo. Kasi ang tao may pangarap, hindi sumusuko. Hindi yung katulad ng iba na mahirapan lang ng konti, gumigive up na. Tapos, pangalawang istansa, hanap ulit siya ng trabaho. Tatagal lang tatlong buwan, apat na buwan, limang buwan. Pagka nahirapan, ala na, magi-give up na. At dapat tanggapin natin ang hirap kasi may pangarap tayo eh. Ang taong nangangarap, ang taong may pangarap at gusto mong maabot, hindi nakakaramdam ng sakit yan, hindi nakakaramdam ng hirap. Ganyan ang taong may pangarap hanggang sa maabot niya ang goal niya sa buhay. Kaya Maniwala ka lang sa sarili mo. At unang-una po, uh, tumawag lang po sa tayo sa taas. Uh, gabayan niya, humiling ka, manalangin sa gabi-gabi, araw-araw. At <clears throat> ibibigay niya sa iyo um, ang gusto mong maabot. At hanggang dito na lang po mga kalansangan. At sana po may natutunan kayo sa maikli kong motivational. Uh, God bless po and ingat po lagi. Good night.